Samantala, makibalita muna tayo sa radyo natin Guimba. Ang NFA hindi pa rin daw namimili ng mga palay sa mga magsasaka. Mula 105.3 Radyo Natin Guimba, kasama natin si G. Herrera. Ma'am G, good morning!
Yes, magandang umaga, Miss Cheska. Kumpirmado, wala pang nabibiling palay ang NFA dito sa Guimba at maging ang NFA Nueva Ecija Provincial Office na nakabase sa Cabanatuan City. Ang dahilan kung bakit hindi pa nakapapamili ng palay ang NFA na may malaking warehouse dito sa Guimba. Una, hinihintay pa nila ang bagong guidelines dahil nagbago na ang presyo nito simula nang naglabas ng kautusan si Pangulong Marcos Jr. Ito ang ating napag-alaman at pahayag ni Miss Jasmin Cabacungan, ang bagong warehouse supervisor ng NFA Guimba. Napag-alaman din natin kahapon, Miss Cheska, na hindi pa rin namimili ang NFA Cabanatuan City, kung saan dito naman nakatayo ang pinakamalaking warehouse. Ang NFA ay may 7 buying station sa buong lalawigan. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Bongabon, Talavera, Munoz, Guimba, Aliaga, Gapan at Cabanatuan City. Ang Miss Cheska, ang tumatakbong presyo ng palay dito sa Nueva Ecija na binibili ng mga traders ngayon ay 19 pesos ang rumble at 21 to 22 pesos naman ang long grain na kakaharvest sa bukid. Kaya sa lumalakad na presyo ng palay ngayon, hindi magbebenta sa NFA ang mga magsasaka dahil mas mababa ang presyo nito batay sa itinakdang price o price range na 16 to 19 pesos ang sariwa at 19 to 23 pesos naman ang tuyo.
Ayan. Nandito po sa bukid si Arya Lea ngayong Lunes na Lunes.
Kaya ang tanong, saan bibili ngayon ng pang-buffer stock ang NFA?
Hinihintay ang mag-cooperate ng
Tila ang papel na lamang ng NFA warehouse sa Nueva Ecija ay bilaran ng palay na sumisingil ng 5 pesos per kaban sa mga nagbibilad ng mga magsasaka at traders. Samantala, nagpaalala na naman ng NFA Guimba sa mga magsasaka na ang mga rehistrado sa RSBSA ang priority na magbilad at magpasok o magbenta ng palay sa kanila. Pero may limit din sa kinukuha o binibili sa isang magsasaka. 300 hanggang 500 kabans kung 5 hectares. So yan ang ating update dito sa Nueva Ecija. Ako si G. Herrera, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ma'am G, anong opsyon ng ating mga magsasaka kung sakaling talagang walang paramdam ang NFA hanggang ilang mga araw o linggo?
Yes, Miss Cheska. Kasi ngayon ay siguro nasa 30% na ang umaani ng palay dito, no? At pagpasok ng Oktubre, kasagsagan na yan at pwedeng matapos sa katapusan ng Oktubre. So wala pa talagang paramdam yung NFA. At ang ikalawang dahilan ay hindi naman sila bibili sa magsasaka na pupuntahan sa bukid tulad ng traders. So yun ang problema. Kahit gustuhin ng mga magsasaka na magbenta ng palay sa NFA, pero kung ang dati raw na sistema ay hindi pa rin mababago, ay hindi pa rin sila makapagbebenta ng palay sa NFA.
Ano ang ideal, Ma'am G, na hanggang Oktubre, katapusan ng Oktubre, maaari pa bang mabenta itong mga palay na hinarvest na ito? Or may shelf life lang yan, Ma'am G, di ba?
Yes, oo. Actually, magsagsagan na ang pagbili ngayon sa mga magsasaka, pero ang namimili, Miss Cheska, ay mga traders. Mga traders ang namimili, diretso mismo doon sa bukid na kinukuha nga nila ng 19 pesos to 22 pesos. 19 yung pinakamababa at 22 yung pinakamataas. Ito yung long grain. Kaya hindi talaga sila makakapagbenta talaga sa magsasaka kung ganon ang presyo dahil ang presyo ng sariwa sa NFA ay 16 pesos to 19 pesos. Hindi naman makakapagbenta ang magsasaka ng tuyo dahil wala naman silang bilaran ng palay.
Wala silang mga drying facility.
Kaya nga dapat ang mangyari kung talagang seryoso ang NFA na mamili ng palay sa mga magsasaka, sabayan nila ngayon yung traders kung paano yung ginagawa ng traders, ganun ang gawin nila, kunin nila sa bukid, at yung price range pwede siguro nilang baguhin. Sumabay din sila kung ano yung kalakaran ngayon. Kasi kung hindi sila sasabay, hindi makakapamili ang NFA, Miss Cheska.
Sige, manghihingi kami ng update tungkol sa balita na yan, Ma'am G. Maraming salamat.